Alright, so good morning guys. Ngayon araw ng Biyernes, -9. Malamig guys, wala pa naman akong gloves. So napadaan lang ako dito dahil may dinrop lang akong order na malapit. Then, so nag-decide ako na maganda mag-vlog dito dahil wala masyadong mga tao. Ako lang yata ngayon eh. So, kasi kaysa nag-vlog ka dun sa maraming tao, karamihan sa mga puti kasi allergic sila sa camera. Very annoying daw. Like sa atin, nakikisali pa sa mga video-video. So anyway guys, yeah, ito. Napakalamig. Itong lugar na to ay Earl Bales Park. So malapit lang to sa may ano, sa may Bathurst and Wilson. Yeah, mga ilang blocks na lang. Pag nag-drive kayo, so pag nandito kayo sa Toronto, so madali lang. So ayan guys, yung mga squirrel, oh. Ganda, umaakyat. Yan, marami yan sila. Ayan, oh. Yan. May aso pang lumalakad. Yan. Ganda pa, ang ganda tingnan, ano. Yan. Ganyan sila. May mga ipon na yan ng mga pagkain, yung mga nuts. Pag summer kasi, nag-iikot yan. So pag ganitong winter na, wala na sila makuha sa labas. Pero meron na silang naka-imbak sa ano, sa loob ng lungga. So anyway, ganito na yung itsura ngayon guys. Snow. Dito ako sa may Earl Bales Park. Ito yung park na palaruan ng mga bata. Malawak to. Then dun sa dulo, ano na yon eh, yun na yung Bathurst. Kasi ano lang to eh, sa Bathurst and malapit sa Wilson. Yeah, ito yung Sarah Morris Spillway Sensory Garden. Yeah. So, gabundok yung snow, tinabi na nila. Yeah. So, mga 2 days na rin humupa yung snow guys. Bigat yung snow nung nakaraan. Yeah, all night. So, yan na yung paligid dito. Ngayon, alas 9 pasado na. Yeah, so ano ba pag-usapan natin ngayon? Yeah, so parang nag-iisa lang ako dito ata eh. Pero pag summer, maraming tao dito. Yeah, halos hindi mahulugan ng karayom. Karamihan, mga kababayan din natin. May mga ibang lahi din, pero majority kasi mga Pilipino dito. So anyway guys, topic natin ngayon ay itong pagpasok ng bagong taon. Naramdaman ko parang hindi maganda yung takbo ng Uber ngayon eh. Yung business nila. So ibig sabihin, yung mga bigay nila sa driver ng mga bayad or kung orders, kung paano nila binibigyan ng tamang kilometers or mga orders, like kung pinakamalapit nila ngayon eh bigyan ka ng $3 more than, o minsan dalawang order pa, eh pag kumagat ka di talong-talo ka. Bakit kasi naging ganon? Dahil ngayon tumatanggap sila ng G2 at saka marami na ring driver. Kaya ang reason nila, kung ayaw mo, di wag mo. So malaya silang makapag-desisyon kung magkano ang bibigay nilang mga bayad. Yeah, so marami na ring mga driver na nagrereklamo, marami na rin naghihinaing na ganito na kababa. Yeah, hindi na maganda sa ngayon ewan ko lang sa mga darating na mga panahon pa. Para sa akin eh mas maganda muna part-time lang. Kailangan may iba ka ring hustle job na pwede mong pagkakitaan or another part-time. Kasi marami ring nagpo full-time dito. Kaya nga lang sa ngayon, sa dami na ng driver, sa baba ng bayad, eh hindi na rin maganda. So dati kasi ang pinaka-lowest na pay sa Uber, I think $7 or $6 something. Yeah. So maganda pa noon nung 2019, kaumpisa ko lang nung 2019 as a passenger, then both the same, nag-ano rin ako Uber Eats. Then hanggang Uber Eats na lang ako. Yeah, so naramdaman ko na rin to last year, pero kumikita pa rin. Kahit ngayon meron pa naman kumikita, kaya lang parang yung kikitain mo na 1.5 sa isang linggo or 1.2, eh, malaking bawas na. Minsan 800 na lang, 700. Depende na rin sa diskarte ng driver. Yeah, so napag-isipan ko rin na siguro obserbahan ko muna kahit mga ilang buwan, eh kung talagang mababang mababa na, eh di makapaghanap ng kahit part-time man lang. Yeah, so ganun naman talaga ang business, up and down. Kahit naman sa US guys, kung i-search nyo, ganun din ang bigayan ng mga Uber ngayon. Siguro dahil marami ring mga kampanyang nagsasara, maraming mga walang trabaho, so malaya silang makapagbigay ng kahit anong gusto nila sa mga driver. Yeah. So ang diskarte ngayon, kahit saan ka pumunta, maraming mga driver sa mga tambayan ko dati, maraming nakaantay, nakaabang, naghahanap ng mga order. So ngayon, kung pili-pili ka talaga, eh, it end up na wala ka na makuha pagdating ng hapon, eh, wala ka nang kikitain sa kapamimili mo. So kailangan, kunting diferensya lang, kunin mo na para kikita ka.
Tsaka ang style ko ngayon, hindi ako nag-stay sa isang lugar dahil alam mo, pag maganda yung mga restaurant, marami mga order dyan, so nandun din yung mga driver. So ang ginagawa ko, umiikot ako, kahit na medyo malayo-layo. Mas malaki kasi ang chance pag mag-ikot ka, then makakuha ka ng maayos-ayos na order kaysa yung mag-antay kayo doon sa dami ng driver, eh malabo ang chance na makakuha ka rin ng magandang order dahil sa dami ng driver. So mas maganda mag-ikot guys. Kaya nga lang, gagastos ka ng gas talaga. Yan. So wala tayong magawa. Ganun talaga. Ganun ang business. Ups and downs. Yeah. So anyway guys, ito, nilalamig na ako. Papasok muna ako sa kotse. Okay? See you in my next vlog. Bye for now.